Good morning mga kapigmates. So, mayroon tayo ditong isang inahin na nawala ng gana kumain. So, nawala siya ng gana kumain. So, buntis po siya. Siya ay si Fiona. Ayan. So, itong mga kasama niya, siya una-una ako binigyan ng pagkain. So, nawala siya ng gana kumain. Yung mga kasama niya, naubos na yung pagkain. Sinasaid na lang mga... Ayan, sinasaid na lang nila. Ayan. So, mga tapos na kumain. Ayan. So, dito sa isa nating inahin. Ayan. Para maagapan natin itong gantong nangyayari sa kanya na walang gana kumain, lalo na't buntis siya mga kapigmate. So, ang gagawin natin, itong feeds na to, tatanggalin na natin. So, ipapakain natin dun sa iba. So, ibibigay natin dun sa iba na kinukondisyon natin. Ito, kinukondisyon ko to si Cookies kasi nagpalit ng balahibo. So, itong natirang pagkain ay tatanggalin ko na dito ko ililipat. So, ang problema dito sa feeder natin, hindi natin mabuksan kung ano ito nakaharang sa pader kasi mali ang pagkakalagay ko dito. So, ang gagawin natin dito sa pagkain na nandito, ililipat na lang natin dito sa isa nating inahin para hindi niya na makain kasi pag nawala ng gana mga pigmate at pinilit nyo pang kumain yan, so mas matatagalan bago makarecover yung inahin natin. So, mano-mano lang, lilipat natin dito sa isang inahin. Tanggalin lang natin lahat. Kailangan walang matitira.
Magandang umaga, bayan! Jerry Baja, naman si Alvin Kailan. Report naman sa inyo ang 2x2 sa umagang ito na. Friday! Kumusta kayo mga textmates, mga text partners, mga kapatid sa kapatid sa barkada, mga kapitbahay? Paano nyo ba nalalagpasan ang init ng panahon sa araw-araw? Eh, napakahirap magtipid sa kuryente. Talagang hirap, kumbatsero. Eh, lalo pa nga kung Kaya pag sinabi na kumbatsero, swerte yung mga may puno sa labas ng bahay, kaya lalabas ng bahay.
Yan, okay na. Dito na ang Madre de Agua.
Para kang nasa
Kuha lang tayo dito ng konti lang na Madre de Agua. Yan, so, yan, ito lang.
alam niyo ba yung incubator?
Madre de Agua lang. Ito mga kapigmate, nakakatulong to para bumalik yung panlasa ng ating inahin. So, lalagay lang natin dito. Kahit ito na sa ano. Yan.
Okay, yan lang para ano, yun mga kapigmate, yung ginagawa kong yun on the spot, pag nawala ng gana kumain yung inahin natin, tanggal ng pagkain, tapos lagay lang ako ng Madre de Agua. Tapos ma'am, ano, kung 3 times a day ang pakain yung mga kapigmate, tanghali, wag nyo na pakainin. So sa hapon, wag nyo na pakainin, ganon. Tapos kinaumagahan nyo, saka nyo pakainin. Yun kasi mga kapigmate, makakatulong yung para magutom yung inahin natin, tapos yung panlasa niya bumalik sa normal. Sa gamot mga kapigmate, wag na wag na kayo magbibigay ng kahit anong gamot. Lalo na sa buntis mga kapigmate, sensitive yung buntis natin sa kahit anong gamot pag nagbubuntis sila. Kaya kahit ano, wag kayo magbibigay. So sa ganon, sa sitwasyon ng isa nating inahin, first step na ginawa ko, share ko sa inyo. First step pa, on the spot, tanggalin yung pagkain na hindi kinakain ng inahin. Kasi pag nandun pa yon maghapon at hindi ginagalaw ng inahin, once na kumain yan, mas lalo mawawalan sila ng gana, mawawala yung panlasa lalo nila mga kapigmate. Sa ganun, pag tinanggalin yung mga kapigmate ng pagkain, so maghapon na ako, hindi na ako magbibigay ng pagkain doon. So bukas na ako magbibigay ng pagkain doon sa inahin natin na yon. Pero sa tubig mga kapigmate, unlimited, unlimited po. Wag na wag kayo magpapawala ng pagkain sa inahin nyo. Wag na wag po kayo unlimited tubig. Wag na wag po kayo magpapawala ng tubig sa inahin nyo. Tapos, doon na nawalan siya ng gana kumain mga kapigmate, mayroon lang tayong isa na idadagdag doon sa tubig na yon, yung dextrose powder mga kapigmate. Yung dextrose powder, hindi po gamot. Ang dextrose powder mga kapigmate, makakatulong lang po yon para po yung inahin natin kahit hindi kumakain, hindi po siya manghihina. Napakahalaga po noon mga kapigmate. So, ito kapigmate, so hindi tayo nagpapawala nitong dextrose powder nito. Napakahalaga nitong dextrose powder pag mayroon tayong dinadiet na inahin or mayroon na hindi kumakain na inahin. Kasi ang gagawin lang natin, on the spot, tanggal ang pagkain, tanggalin. Huwag nyo na lalagyan ng pagkain. Tapos, konting Madre de Agua, patikimin lang yung baboy. O kahit anong dahon-dahon dyan, sabihin natin mga kapigmate, dahon ng kamote. Talbos ng kamote, kangkong. Lagay lang konti lang mga kapigmate sa, kunwari, pag kagaya kanina ginawa ko, di ba, on the spot, nakita ko na walang gana siya kumain. Ang gagawin nyo lang doon, kuha lang kayo ng dahon, Madre de Agua, dahon ng kamote, dahon ng kangkong, ibigay nyo lang doon sa inahin, tapos hayaan nyo lang. Tapos sa tubig, unlimited with dextrose powder mga kapigmate. Tapos yun lang, wala na kayong gamot na kahit anong gagawin doon, kahit anong gamot para ano, para lang mabilis makarecover. So update ko kayo mamayang, ay hindi, update ko kayo bukas. So kasi mamaya hindi tayo magpapakain, hindi tayo magbibigay sa kanila ng kahit anong pagkain para mabilis makarecover. Kasi sa ganyan mga kapigmate, sa mga nawalan ng gana kumain mga kapigmate, 5 days lang na hindi sila kumain, yung pinagbubuntis nila pwedeng mamatay lahat or mawala lahat yung pinaghirapan nila. Sa ganitong sitwasyon mga kapigmate, kaya yun na ganon, stress yung inahin natin dahil po yan sa init ng panahon dito. Napakainit dito sa amin ngayon. So kahit nagpapaligo tayo sa umaga, sa tanghali, so mayroon pa rin. So una nadali tayo ay nung Nag-abortion na nga yung isa. Yung si Kara natin, yung nakaraang video natin na akala ko reheat lang, yung pala nag-abortion. Akala ko hindi ano. Pero alam ko siyang buntis, tapos nag-reheat, tapos after lang days nag-abortion na. So yun ang mahirap. So agapan natin to ngayon si Fiona na first day pa lang nawala ng gana kumain, tapos buntis pa siya mga kapigmate. Kaya yun ang gagawin natin, kailangan makarecover agad siya. So sa target ko sa gantong ano mga kapigmate, one day lang to, isang araw lang po ito, yung kawalan ng gana kumain ng inahin natin.
Babalik agad po sa normal. So, paano mga kapigmate? So, yun lang. So, update ko na lang kayo bukas. Tapos, sa inahin natin na nawala ng gana kumain na yun mga kapigmate, mahirap iwasan yan lalo na ngayon na El Nino. Sobrang init mga kapigmate. So, sa pagpapaligo ko, medyo tipid din. Hindi ko sinasagad sa talagang paligo kasi napakahirap. Kasi dito sa amin wala mga kapigmate na gripo. Malayo yung source ng tubig namin dito. Ang pinaka-source lang ng tubig namin dito na nakukuha ng bomba. Ang problema mga kapigmate, El Nino ngayon, malapit na maibha yung bomba namin. So, kokonti na nakukuha namin ng tubig. Kaya ang ginagawa ko, tipid na tipid lang pala. Pero hindi ako nagpapawala ng ligo. Kagaya ngayon, katatapos lang nila kumain, maglalagay lang ako dito ng tubig nila, tapos paligo na. So, yun mga kapigmate. So, update ko na lang kayo bukas mga kapigmate about dito sa nawala ng gana kumain.
So ayan, pinaliguan na natin mga kapigmate yung ating nawalan ng gana kumain na baboy, si Fiona. So ayan, dextrose powder lang to mga kapigmate. Kaya nagkulay dilaw, pinaglaruan niya na. So ayan, so hintay na lang natin hanggang bukas mga kapigmate kung makakakain na siya bukas ng ayos. So update ko kayo. Sa ngayon, yan lang muna. Sa maghapong ito, wala tayong ibibigay na kahit anong pagkain sa inahin. Kahit mamayang hapon, yung pagpapakain, tanghali, hapon, wala tayong ibibigay mga kapigmate. So tiisan na natin to para yung kawalan ng ganang kumain ng ating inahin, isang araw lang. So isang araw lang yan mga kapigmate at hindi na po magtatagal yung kawalan ng gana ng pagkain ng inahin natin. So ang purpose natin kaya hindi tayo nagpapakain para yung umay ng baboy ay mawala at manumbalik yung ano niya, lakas yung gana niya kumain. Sa hindi natin pagbibigay ng pagkain mga kapigmate, sabihin natin na manghihina yung inahin natin kung wala tayong ipapalit doon sa pagkain para hindi siya manghina. So kaya tayo naglagay ng dextrose powder. So yun lang mga kapigmates. Update ko kayo bukas. Update ko kayo para maniwala kayo sa sinasabi kong to. Yun po ang pinaka the best na paraan sa mga baboy na nawalan ng gana kumain. First day pa lang, bawasan nyo agad ng kain. So sa ganun sitwasyon mga kapigmate, pinakamatagal na ang 12 oras bago bumalik yung gana niya kumain. Pinakamatagal 24 oras pala. Sorry mga kapigmate. So 24 oras, back to normal na po yun. Para maniwala kayo, abangan nyo po ang vlog ko bukas. Maraming salamat. Good morning, good morning.